Kumbaga bawat moment, mahal mo ba ako?
Ayun, parang may madrama-drama nga daw.
Mahal kita.
Dating.
Okay.
Tatrabaho lang ako eh.
Okay. Pero mahal mo ba ako?
Diba sinabi ko nga mahal nga kita, ginagawa ko to para sa pamilya.
Okay. Pero,
Mayat maya ba yung tanong? <laughs> Magagalit talaga si Ace
eh sabi kasi na kulit
Yun,
noon.
daw eh.
yun nga yun.
Oo. Mayat maya eh.
Nire-reenact namin, Bong.
Kaya nga eh.
Sabi ang kulit daw eh.
May punchline yun sa dulo eh. Pag pangatlong tanong, putol na naman kami.
Sige, mag-walk out na lang din ako. Wala akong silbi dito.
<laughs>
Nire-reenact daw yung paulit, yung kulit niya.
Oo nga eh.
Oh, ga- ganun ba?
Makulit siya.
Ganun ba yung tanong ng tanong?
Hindi naman ho yung minuminuto.
Eh syempre, alam naman, di isang, bumalik kami rito bukas tungkol sa'yo pa din. Syempre, <laughs> reenactment namin to, di ba?
Sa isang, ano, magkasama isang araw, ilang beses magtatanong ng gano'n?
Oh, ilan?
Siguro sa isang araw ay sa buong isang araw ay mga siguro ay nang, nasa lima ho.
Oh. Oh,
Oh. Sa isang
Siguro
dalawa pa lang.
araw, lima.
ano,
Lima.
Dalawa pa lang yon. Dapat may
Oh.
Diyos ko.
tatlo pa.
Sana pinito mo para pang isang linggo bawat araw.
Oo nga.
baka naman lambing lang ni Fatima yun.
At saka, sabi nila, laging may sinasabi mga masasakit na salita. Ano ba yung mga salita rin masasakit?
Nana.
Sugat!
Laway.
Hindi siya laway.
<laughs> Ano siya?
Asido. Ang init eh. May, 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 may whitehead akong nasunog.
Oy, oy. Pero masakit yun, nana.
Bakit kailangan duraan mo ako?
<laughs> Natawa kasi ako.
Bagong pa- braces.
Sugat! Ang sakit nun.
Sa lubsob na hindi makuha ng tsane.
Tapilok!
Butas ng ngipin.
Butas sa bagang na nalagyan ng bigas na hindi pa nainin.
Ang sakit nun. <laughs>
Oh well.
Pero, ang nangyari, nakulitan na si Ace, si Fatima parang nag-give up na rin. Nag-give up na rin si Ace. Kanino napunta yung motor?
Sa,
Actually, yun talaga ang concern namin.
Oo.
sa kanya, sa kanya po.
Nasaan ngayon ang motor?
Yung motor.
Na, bakit sa'yo napunta?
Sa kanya.
Bakit kay Ace, Fatima?
Ba't sa'yo napunta?
Nasa kanya nakapangalan
Ay, sa
Gawa po
eh.
Fatima pala.
ng, yun nga po, sabi ko eh, sa akin po nakapangalan.
Hmm.
Hmm.
Then, yun, pumayag po ako sa setup namin na, nung una, pumayag po ako sa setup na hatid sundo niya pa rin ako kahit na hiwalay na po kami.
Hiwalay na kayo.
Pero bakit kailangan hatid sundo ka pa kung hiwalay kayo?
Kasi, kasi nag, nagtatry po ako baka po mag-workout pa.
Eh, motor niya yun eh.
Ayon. Ik- ginagamit mo din yung motor.
Yun, pwede pala.
Ah.
Pero hindi ito masisisi, no? May mga ganyan tayong ginagamit natin talaga. Kasi hindi tayo mak- hindi pa tayo makausad eh.
Hmm.
Yes.
Subok tayo ng subok hanggang sa talagang pinukol tayo ng katotohanan.
Yes.
Huy, wala na talaga.
Oh.
Bitaw! Yung ganon.
Correct.
Alam mo, may problema rin kasi.
Ano?
Oh.
Kasi hindi siya marunong mag-drive ng motor, si Fatima. <laughs> So kaya si Ace kailangan niya ma-drive yung oo.
Pag napunta sa kanya si magmamaneho.
Hindi, ang daling solusyon dyan, Bong.
Umo.
Na
Paano ba?
Ano?
may nabibili ngayon yung alalay, ah.
Yung pala nagbabike ka.
Tricycle.
<laughs> Side ka rin maliit na gulong.
Aminin mo yung bike mo may alalay. Nung nagbike
Oo, dati.
Oo, dati.
tayo sa Clark.
Oo, yun dito.
Oo, may ganun pa.
Oo nga.
Oo. So, pero napatunayan mo na wala ta.
Apatan eh.
Wala nang wala na ring magagawa ang motor.
Wala na po talaga. Kasi nagtanong din po ako sa kanya, baka pwede pa.
Mm. Yung iba nga, ano eh, pag may binigay, yung binawa, binabawi yung ibinigay para hindi umalis yung, hindi po, hindi tuloy ang mawala.
Mm.
Yung tinatakot, yung, yung sa takot, no, naku baka bawiin niya to, naku baka kunin niya to, mahihirapan ako. Kaya, yun, yung dinadaan sa, sa threat to keep the person para hindi makalayo.
Pero hindi nag-work.
Manipulative.
Hindi po nag-work.
Mm.
Then, na- nag-iisip po ako ng paraan paano po ang way na may magagamit siya papos, papasok sa trabaho.
Mm-mm.
Then, mag, ano din po yung pangalan ko sa motor.
Pero parang tama yun na dapat sa'yo mapunta kasi sa'yo nga nakapangalan.
Mm.
Unless, babayaran niya yung mga binayad mo tapos ilipat mo sa kanya yung pangalan.
Opo.
Kasi di ba may binayad ka doon bukod sa pangalan mo nandoon.
Mm, opo. Itinanong ko na din po yun dun sa kinuhanan ko. Ang sabi po ay dapat daw po itapusin ko muna yung three years bago po i-transfer sa kanya.
Mm.
Hindi mo na makukuha kasi six months lang kayo.
Mm.
Dami pang
Oo nga.
Dapat pinaabot mo.
taon.
<laughs>
Two years and six months pang
Correct. <laughs> Tama.
Wala na ba kayong communication ngayon?
guguguin mo.
Hindi na kayo nag-uusap talaga?
Hindi na.
You're not even friends?
Hindi na po.
Ba't
Opo, ngayon lang.
Sa Facebook.
kayo, ba't kayo pumayag na mag-guest dito? Panghulog?
Sayang. Sayang eh.
Kasi ten K din to.
Malaking tulong yun, no?
Oo. Eh, ten K, ten K, dalawa sila, twenty yun.
Oo.
Oo, sige.
Oo.
Eh, three two. three two yun.
Oo, di ba? May panghulog na, nakakain ka pa sa labas.
<laughs> Magkasama pa sila, no?
Oo.
Oo.
Sabi niya, opo. <laughs> Ikaw din talaga, Fatima eh. Kukurutin din talaga kita, Fatima eh.
Three months din yun.